Ituro mo po at dalhin sa kagalingan ang aming gagawin at isipin. Ilayo mo po kami sa mga sino ng demonyo at nang sa iyo pong tulong at saklolo ay makamtan namin sa oras ng pangangailangan ang pagpasa kaluwalhating darating sa paglalayag namin sa aming pang-ibang bayan, magparating at saan loob sa kaluwalhatian ng iyong mahal na propeta at propeta at ang mapalad na anak na Santo Niño. Birhen ng Kapayapaan at Pangulo ng Tagumpay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin mo kami. Tayo po ngayon ay nasa ikalabing pitong linggo ng karaniwang panahon. Ang ating punong tagapagdiwang ay si Reverend Father Bob Estrada. Awitin po natin ang papuring awit.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Sumainyo ang Panginoon.
Amen. At sumainyo rin.
Mga kapatid, upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, sandali ng katahimikan, aminin natin sa Diyos ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos
At, at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurihan.
Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesu Kristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Pagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan, ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo, Ama naming makapangyarihan, nililingap mo ang walang inaasahan kundi ikaw. Hindi maidarangal at hindi magiging banal ang sino mang sa iyo ay napawalay. Dagdagan mo ang iyong kagandahang loob sa amin upang ang pag, pagmumuno at pagngasiwang magiliw ay mapakinabangan namin ang mga biyaya mo sa lupa bilang pagkakamit namin sa makalangit mong pagpapala. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Pagbasa sa unang sulat ni Apostol.